Hello guys! Rides kami papuntang Kaybiang. Ang purpose namin, kakain at saka mag-ingay sa tunnel. Ito, na stopover kami sa Monkey House. Maganda dito. Yung suot ko, naka-polgar ako, which is coverall. Luckily, napakaganda ng simoy ng hangin. So, meaning di gaano mainit sa side ko. So, medyo napasarap ko rito. Ito, nagka-order na kami. Nag-aantay na kami sa mga pagkain namin. Ito, maganda yung overlook niya. Sa baba niyan, pag lang masyado, pero dagat yan siya. Napakabangil yan dyan. Pumunta. Ito Kaybiang, parang Batangas na ata yan. Ito, kulitan, picturean, mga tropa, BBG, Boss B, Mark, and Aris.
Sayang si Ami hindi nakasali.
Ito, kumain na kami. Patapos itong kain namin. By the way, tapos na akong kumain dito.
Kaya ganun. Kaya mo, walang rito, wala namang huli dito.
May isa dito hindi kumakain ng gulay pero ang lakas na kumakain ng gulay, napasubo.
Wala, panis. Yung gulay, nakain na dito. Yan, naubos niya, sila nakaubos niyan.
Medyo may kamahalan lang tong ano nila, pagkain nila. Nabayaran namin dito is mahigit 4,000 pero para sa akin di siya recommended dito sa mag-stop over. Napakamahal tapos kukunti lang yung ulam nila at saka hindi nga free yung hindi nakasama doon sa mga menu nila yung mga coke o whatsoever ng mga drinks nila. So, kuha na. Dito na sa Kaybiang Tunnel. Dito, mag-ingay na kami. Dito, madinig nyo gaano kaingay. Kami lang ata naka-big bike dito kaya maraming nagpa-picture. Dito napapasok kami, mag-ingay na kami. O paglabas namin, decide kami na iikot kami again. Tapos, babalik na kasi hindi talaga maganda yung panahon na ulan. Takot din ako magbanking kasi madulas sa kamo. Lakas ng ulan, basang-basa kami niyan. Pero yung kalsada, makita mo parang looks like tuyo siya pero basa yan. Basang sisiw din kami. Paikot na kami. Pabalik sa Cavite. Basang-basa kami dito. Hindi ko na Pinatay ko ng GoPro doon dito sa pagka sobrang lakas yung ulan. Ambon-ambon na din dito. Masakit sa mata. Kailangan mo namang buksan yung sa helmet mo. Yung ano niya, visor niya. Kasi malakas talaga yung ano, tawag. Isarado mo, hindi ka naman makakita. Kaya buksan mo talaga. Tapos yung patak ng ulan, ang sakit sa mata ito. Mag-ingay kami ulit. Ito guys, yung rides namin, chill ride talaga. 90 to 80 lang yung takbo. Thank you for watching guys. Goodbye.